Ako tuod si Chloe, 15 years old, ug usa ko ka member sa Bayanihan Services Incorporated, ug karon gitawag ng Omega de Salonera. Ninaog ko atong June 2022 tungod kay usa ko sa minor nga gipugos og minyo ni Senior Agila nga among gituohan og Ginoo. Sa akong pagkabata, 13 years old, giparisan kog 21 years old nga wala sa akong kabubut-on. Nangutana si Just Lucky nga nakuha na ba kuno ko or nakig-sex na ba kuno og Lucky. Unya niingon mag Lucky nga waya pa kuno. Utong giingnan si Ja nga naman waya pa man ninyo kuhaa nga mga gagmay ra man ang inyong asawa. Usa pa, authorized na ninyo na rapon kay inyo na mga asawa. Sa akong mga ginikanan nga naa pa dinha, unta mulugsong na mo kay di ko gusto nga magihan sa akong manghod ag nagihan nako. Gusto ko nga makahuman sila og eskwela, gusto ko nga na sila grado. Gusto ko nga mag-uban ta pero dili diha ah. Gusto ko nga muari na mo na ako. Dili kay anak ta diha mag-uban. Muy kaugmaon din na.
Si Senyor Agila mismo, ang rapist ng mga bata, ang facilitator ng child marriage, ay nakatapak pa sa ating Senado at nagpa-picture pa sa atin na mga senador.
Ug ako pod usa ka minor nga gihanjo ni Jerens Kilario nga makig sex nga murag feel nako nga murag gi-rape ko kay sa ijang kadak ka legal age na, unja ako minor pa na ija kong gihanjo sa akong kabata na untana ag akong huna-huna pa na pas pag-eskwela nga dili pa ko maminjo. Ang panawagan na unta inyo ming tabangan nga dili na ko mahibalik sa akong ginikanan kay gusto ko sa akong tatay kay aron na ako'y kaugmaon. Ug akong panawagan pod nga ag mga minor nga parinaho na tuas kapihan, unta inyong tabangan kay aron makahuman sa ilang pag-eskwela ug para nako nga na-scam, para nako nga minor, para nako na untana dili sila mahibalik sa ilang ginikanan kay lagi lisod didto ah ug minjoon ra pirmi.
I'm of the belief that all children are our children. Mayroon tayong responsibilidad na protektahan ang lahat ng bata. At kung may kahit isang bata na nasa panganib o inaabuso, tungkulin natin na sila ay saklolohan. Dear colleagues, a community of children in Socorro, Surigao del Norte is crying for help. These children are our children. Ang pinag-uusapan nating mga bata ay higit sa 1,000 kabataan na nasa kamay ng isang mapanlinlang, malupit at mapang-abusong kulto.
Mr. President, nakakahindik po ang ibabahagi ko sa inyo ngayong araw. And it is a matter of grave urgency that I'm afraid could not be postponed. This is a harrowing story of rape, sexual violence, child abuse, forced marriage, perpetrated on minors by a cult in the municipality of Socorro, Surigao del Norte. Napakaganda po ng munisipyo ng Socorro. Kilala para sa Sohoton Cave at Lagoons. At katabi lang din ng sikat na isla ng Siargao. Pero sa likod ng likas na ganda ng munisipyong ito ay may kakilakilabot na sekreto. Matagal na ang People's Organization na ang pangalan ay Socorro Bayanihan Services. Kilala ito dati sa pagiging civic organization na nagsusulong ng bayanihan sa munisipyo ng Socorro. Ngunit, noong 2017, nag-iba ang hugis at anyo ng organisasyong ito. Ayon sa mga taga-Socorro, kasama ang mismong mayor ng munisipalidad, nagsimula ang kulto noong may isang 17 na taong gulang na bata na ginroom para maging susunod na di umanong tagapagligtas. Kinumbinse ng lider ng organisasyon na itong si J. Renz Quilario na ang gawing leader ng Socorro Bayanihan Services dahil nga siya ang susunod na Mesiyas. Siya daw ang bagong Jesus. Siya daw ang magliligtas sa kanila. Siya ay binigyan ng script, tinuruan paano tumindig at magsalita na may tikas ng isang Mamerto Galanida na three-term mayor ng Socorro at three-term na bokal. Pagkatapos ay idineklara ni Jey Rence sa komunidad na siya daw ang reincarnation ni Senyor Santo Niño. Ito ang kabanganakan ni Senyor Agila. Noong Pebrero 2019, niyanig ang Surigao del Norte ng isang lindol. Nakakita ng oportunidad si Senyor at ang kanyang mga handlers. Sinabihan niya ang mga tao na sumama sa kanya sa bundok na ang tawag ay Kapihan dahil iyon daw ang langit. At ang hindi sumama sa kanya ay masusunog sa impyerno.
As a result of these statements, there was a mass exodus to the mountain by the thousands of members of the organization, now having all the indicators of a religious cult. At hindi lang po ito mga ordinaryong tao na di nakapag-aral. The LGU recorded mass resignations of DepEd teachers and government employees. More than 100 elementary and secondary teachers from Socorro East and West districts who were SBI members went on AWOL. 13 regular employees and 41 job order workers from the municipal local government unit of Socorro have resigned. Enrollments at the Socorro East and West districts had an alarming decrease of 847 learners who are members of the Socorro Bayanihan Services, Inc., both in the elementary and secondary levels. Ayon sa isang nakapanayam ng aking staff na dating elementary school teacher, sabi daw ni Senyor Agila, wala daw government employee ang pupunta sa langit. Kung may mga utang daw kami, huwag daw kami mag-alala dahil buburahin daw ni Senyor Agila ang aming mga utang. Hawak ko po, Mr. President, ang salaysay nitong dating DepEd teacher na ito. The mountain allowed the cult to continue its activities without scrutiny. And this is where the harrowing tales of child abuse come in. I would like you to listen to this video of one alias Jane.
Ako tuod si tawgan ko sa ngalan na si Jane, 15 years old, usa ka minor. Ang ahong ambisyon nga unta na mo'y mahitabo sa ahong kaugmaon nga mahuman ko sa akong pag-eskwela, makatabang ko sa kapobrehon sa akong mga ginikanan ug unta na mahimo kong army sa ug buya pa ming sakas kapihan nga didto ko gimindyo sa akong kabatan-on, gimindyo ko ni Jey Rence Quilario nga among gituohan na siya among Ginoo. Ug amo pong ug ako pod usa ka minor nga gihandyo ni Jey Rence Quilario nga makig sex nga murag feel nako nga murag gi-rape ko kay sa iyang ka legal age na, unja ako minor pa na ija kong gihandyo sa akong kabata na untana ag akong huna-huna pa na pas pag-eskwela nga dili pa ko mamindyo nga Makahuman pa ko sa eskwela naho nga dili unta na ko maingon ani ug waya pa mi sa kaskapihan nga agaho usa pud akong ginikanan giminjog lain bisag naa ra akong tatay. Ang kasakit para naho nga giminjo si jag lain akong nanay sa usa pud ka pamilyado nga unta na sa wa pa mi sakas kapihan, bisag pobre ra mi, malipay ko nga buo mi. Ang panawagan na unta inyo ming tabangan nga dili na ko mahibalik sa akong ginikanan kay gusto ko sa akong tatay kay aron na ako'y kaugmaon. Ug akong panawagan pod nga ag mga minor nga parinaho na tuas kapihan, unta inyong tabangan kay aron makahuman sa ilang pag-eskwela ug para naho nga na-scam, para naho nga minor, para naho na unta na dili sila mahibalik sa ilang ginikanan kay lagi lisod didto ug minjoon ra pirmi.
Ako tuod si Chloe, 15 years old, ug usa ko ka member sa Bayanihan Services Incorporated, ug karon gitawag ng Omega de Salonera. Ninaog ko atong June 2022 tungod kay usa ko sa minor nga gipugos og minyo ni Senior Agila nga among gituohan og Ginoo. Sa akong pagkabata, 13 years old, giparisan kog 21 years old nga wala sa akong kabubut-on. Pagkaminyo nako, ning handyo ko sa akong ginikanan nga ipabuwag ko kay dili ko ganahan pa maminyo kay gusto ko moeskwela. Pero iingog akong nanay nga kani ang kinahanglan gud ta mosunod kay mamay sugo sa atong Ginoo. Ug wala na ko nila ay makapabuwag kung maura ag kamatajon. Mao tong nagpahila ko, ako kasabot sa akong gibati nga ingon ana di gud dapat ag ilang pagtuo sa Ginoo nga bisag ako nga giingon ani dapat gud sila nga motuo kay Ginoo lagi kuno. Mao tong panahon nga gibutang ko sa bahay nilang Jerens og nangutana si Just Lucky nga nakuha na ba kuno ko or nakig-sex na ba kuno og Lucky. Unya niingon mag Lucky nga waya pa kuno. Utong giingnan si Jan nga naman waya pa man ninyo kuhaa nga mga gagmay ra man ang inyong asawa. Usa pa authorized na ninyo na rapon kay inyo na mga asawa. Dahil panahon nga gilakan mis kwarto kay gusto gajud nila nga kuhaon na makasex na og Lucky. Unja dito nga time hila ko, unja kaingon kog ma-rape ko adto pero madyugani kay ag Lucky. Ning kuan niya nga inghilak pud si Jan, nangutana si Jan unsa ko ni Jan sa nganong way dili ko no kumusugot. Kung giingnan nga dili pa ko gusto maminyo ug ikaw may gusto nang mawa kay gaw gad yung gusto makahuman kog eskwela. Sa akong mga ginikanan nga naa pa dinha, unta mulugsong na mo kay di ko gusto nga magihan sa akong manghod ag nagihan nako. Gusto ko nga makahuman sila og eskwela, gusto ko nga na sila grado. Gusto ko nga mag-uban ta pero dili diha ah.
Gusto ko nga muari na mo na dili kay anak ta diha mag-uban. Mo ikaw maon gina.
This cult is armed and dangerous. Ayon sa isa pang menor de edad na itatago natin sa pangalang Renz, nakita niya mismo ang mga armas ng kultong ito. At nakita din niya ang sinasakong armas noong eleksyon. Paano po sila nagkakapera? Kinokolekta ng organisasyon ang halos o mahigit na 50% ng mga natatanggap na 4Ps at senior citizen pension ng mga miyembro. Noong panahon ng pandemya at noong hinampas ang Surigao ng Bagyong Odette, naglabas ang gobyerno ng social assistance para sa mga residente. Kinolekta ng organisasyon ang 40% to 60% ng natanggap ng bawat isa ng kanilang kasapi. Ang mga natatanggap na tupad o AICS, ang pera ng taong bayan, napupunta sa isang kulto. Pero mayroon din po kaming nakalap na impormasyon na ang totoo at mas malaking source of funding ng kulto na ito ay droga. In fact po, kung tama ang sources, ang motibasyon kung bakit tinayo ang kulto na ito ay para maging human shield dahil nailagay sa narco list ang pasimuno ng organisasyon na ito na si Karen Sanico at ang kanyang dating business partner na yumaong Municipal Circuit Court Judge na pinaslang di umano dahil sa kanyang pagkasangkot sa droga noong 2019. Si Mamerto Galanida ay naihamig di umano nila Sanico at naging bahagi din ng masterminds ng grupo. In July of this year, Mr. President, may 8 bata po na nakatakas na sa kulto at nasa kanlungan ng LGU at DSWD. Nagbuo ang Municipal Mayor ng Socorro na si Mayor Riza Timkang ng task force para gumawa ng aksyon laban sa kultong ito. Ngunit makapangyarihan po ang kulto. And this, Mr. President, is the urgency of the issue I am talking about. Gamit ang kanilang pera at impluensya, kinakasangkapan po nila ang mga magulang ng mga batang tumakas na miyembro pa nila at nagsasampa po sila ng habeas corpus ng mga kaso para maibalik ang mga bata sa kulto. Nagtagumpay na sila sa isang bata at itutuloy po nila isa-isa hanggang makuha po nila lahat.
Ang mga bata na po mismo ang nagmamakaawa na huwag na silang ibalik sa kulto. Bakit nga naman nilang gugustuhing bumalik sa isang komunidad, sa isang lider na nanloloko, nanggagahasa at nananakit? Mr. President, this cult is not a cult in the shadows of Surigao. Sila po ay nagtatanim ng impluwensya nila sa Manila at sa iba pang bahagi ng bansa. Ang kanilang binuong performing group, ang Omega de Salonera, ay nanalo pa sa isang international festival sa Korea. Dahilan kung bakit pinarangalan sila dito sa Pilipinas. Si Senyor Agila mismo, ang rapist ng mga bata, ang facilitator ng child marriage, ay nakatapak pa sa ating Senado at nagpa-picture pa sa atin na mga senador. Alam ko hindi natin ito alam, mga colleagues, dahil lagi naman may nagpapapicture sa atin. Mr. President, this situation is so urgent na agad pong lumipad ang aming team sa Socorro to understand and vet the issue. And what we have learned is dire and despicable. We need to save those children. It is our duty, not just as senators, but also as parents, as human beings, to save children in most need of our help. We managed to raise the age of sexual consent. We passed the law penalizing child marriage. We strengthened protections against child trafficking. Now, real children are in danger, and time is of the essence. We cannot, we must not look away. Daghang salamat kaayo, Mr. President.